Naglabas noon ng isang video ang ginang na binaril sa bus sa Nueva Ecija. Sinabi niya roon ang kanyang sama ng loob sa anak na nadadawit ngayon sa krimen. Sa isang eksklusibong panayam naman ng News 5, itinanggi ng anak na may kinalaman siya sa krimen. Nasa frontline ang balitang yan si Mon Gualvez, exclusive.
Sa video na ito na ibinigay sa News 5 ng isang kaanak ng babaeng binaril sa loob ng bus, maririnig ang biktima na naglalabas ng sama ng loob sa kanyang kay sa isang anak.
Ginawa ko itong video na ito para sabihin na ng aking anak ay walang karapatan mag-stay sa bahay ko o kumuha ng mga ani.
Ibinilin din niya sa kanyang mga kapatid ang kanyang mga ari-arian. Wala raw karapatan dito ang kanyang anak.
Tinatanggalan ko siya ng karapatan dahil alam naman niya na naghati na kami. Ginawa ko ang lahat para mapaayos ko ang buhay niya, pero ano ang iginanti niya?
Kuha ang video na ito noon pang Marso noong panahong mayroon daw alitan ang mag-ina. Sa sumunod na buwan, idinimanda pa nga ng biktima ang kanyang sariling anak para sa mga reklamong robbery at carnapping. Tumanggi na magkomento ang anak ng biktima hinggil sa naturang video. Umabot din ng hanggang tatlong pagdinig sa korte ang mga isinampang reklamong robbery at carnapping ng ina laban sa sariling anak. At itong November 8 sa kanilang huling hearing, ay nagkaroon pa nga ng settlement o pag-aayos ang magkabilang kampo. Sa burol ng biktima sa Cauayan City sa Isabela, dinatnan ng aming team ang kanyang anak. Minabuti namin hindi siya pangalanan at huwag ipakita ang kanyang mukha dahil may natatanggap na rin daw siyang banta sa buhay matapos tukuyin ng PNP bilang posibleng person of interest sa krimen. Sa isang eksklusibong panayam, itinanggi niyang siya ang nagpatumba sa kanyang ina.
Sila man ba mag-isip, mag-isa kong anak, nanay ko yan. Utos ko ba ipatumba yan?
Aminado siyang nagkaroon sila ng tampuhan ng ina noon pang Pebrero na nauwi sa demandahan pero hindi raw niya magagawang ipapatay ang kanyang nanay. Sa kabila pang araw ng mga akusasyon sa kanya, heto't ginagampanan daw niya ang responsibilidad bilang anak.
Pangit ang sisi nila sa akin lahat. Porket nagkakaso kami ng nanay ko, ako na kagad ang ina pag may nangyari na.
Maging ang mister ng biktima, wala raw alam na hindi pagkakaunawaan ng mag-ina. Meron po ba silang misunderstanding?
Wala man eh, kwan man lang yun na ano, kunting man lang na <laughs> kwan sila, wala man sila na understanding yun na ano ah. Eh, yun ang sa guro.
Hindi po sila magkaaway?
Wala, wala, wala. Nothing.
Magsasampa ng kasong murder ang kampo ng anak ng biktima laban sa dalawang gunmen at sa may pakana ng krimen. Susulatan din daw nila ang kumpanya ng bus kaugnay sa seguridad ng mga pasahero at tungkol sa mga pagkalat ng dashcam video na nagdulot umano ng trauma sa kanilang pamilya.
It's very hurtful to the family that the whole Philippines knew about it prior to them knowing it. No po, at saka na-expose po yung mukha, yung pangalan, at saka yung karumal-dumal na krimen.
Sa isang pahayag, nakikiramay ang Victory Liner sa pamilya ng mga biktima ng pamamaril. Nakikipag-ugnayan na raw ang kumpanya sa mga otoridad para matiyak na magkakaroon ng masusing investigasyon. Tiniyak naman ng Victory Liner na ang kaligtasan ng biyahe ang kanilang prioridad, kaya nagpapatupad na raw sila ng mga kaukulang hakbang para hindi na maulit ang krimen. Sa mga susunod na araw naman, inaasahang maglalabas ang PNP ng composite sketch ng mga gunman. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.